Shopping Mall. Ayan. So dito ay Pure Gold. Dito. Tapos doon ay Recto naman nakakita tayo. So dito tayo papasok, no, kasi pupuntahan natin si Sir Armani Chua para naman makita sa ating viewers, para madali nilang masundan ang ating vlogs, no. So ayan. Dito magtingin lang tayo ng maayos kasi baka mabundol tayo. So nakita nyo guys, may exit, may entrance. So dito tayo papasok. Yan, dito tayo papasok, no? Ang bukas pala ng store dito sa mall ay 8 AM to 7 PM. Yan, dyan tayo papasok. Kasi nga, gi-invite nga tayo na i-vlog yung kanilang store. So ito dito ay nandito ako sa escalator. Yan, para madali lang yung puntahan. Oops. Siyempre, dito tayo sa... Dito, sundan lang ninyo ang ating vlogs, no, ngayon. Nakita ninyo yung Pasel UD. So, straight lang tayo. Madali lang puntahan dito, guys, sa mga buyers natin, sa mga viewers din, sa mga reseller, sa mga gustong mag-online. Yan, dito kasi nakikita natin dito ay mura lang. Ayan, nakikita natin dyan, Pasel UD. Tapos dito may nakita din tayo, ito na yung ano nila, oh, tarpaulin. So yan na nga, dito. Yan, pagdating dito ay dito na yung Armani Chua. Ayan. Hi guys! Magandang, magandang tanghali ako sa inyong <laughs> paningin. Hindi. Magandang tanghali sa inyong lahat, no? Nandito nga tayo ngayon sa Armani Chua. Ayan, no? Nagpunta tayo ngayon dito guys kasi nag-message sa atin na pwede nating i-vlogs yung mga items nila dito, no? So, ayan, nandito naman si Ma'am Eden. So, ito ang magaguide ngayon sa atin, no, kung ano ang mga items dito sa kanilang, ano to ma'am, bodega or store lang? Store. So, dito guys, hindi lahat talaga naka-display dito yung mga paninda nila kasi sobra, maliit lang yung pwesto nila pero maraming, may mga bodega pa sila, no? Yan. So, may ano pala, iba't iba talagang makukuha natin dito kasi may mga cellphone din tulad nito. Pwede nating hawakan, ma'am. May mga ganito din, oh, Vivo. Ayan. So, hindi lang talaga naka-display dyan. Kalimitan ng naka-display dyan ay mga rice cooker, may mga speaker din. Ito. Yan, makikita naman ninyo dito guys na mayroong mga Oppo. Ma'am, Oppo, Vivo lang ba talaga ang mga cellphone nyo?
Iba-iba.
Ah, iba't ibang mga cellphone nandito. O, di ba guys? Talaga. Vivo Android. Ano naman, anong klaseng, ano yan? Ah, Vivo, anong Vivo yan, be?
Y83.
Ah, ganito yung binili ko sa ano, sa bodega ni Ninong. Ayan. Mga magkano naman ganito po?
Ano po? 2190.
2,000?
190.
Oh, saan pa kayo? 2,190 90 lang. Ayan. So, guys, mayroon pala silang ano no, Facebook page doon yung makikita ang kung anong mga nilalaman dito sa kanilang store. So, ayan, papasukin nga natin para makikita ninyo ang mga ano dito, mga items. So, dito lang tayo papasok. Dito. Pagbungad pa lang, kung wala kayong kabayo sa inyong bahay, ay mayroon ditong kabayo. Magkano naman ito, ma'am? Oh, yung kabayo nila dito ay hindi magtakbo-takbo sa building, naka-steady lang dito. Sa halagang ganito ay 350 lang kung wala kayong kabayo sa plantsahan nyo. Yes, ayan, dito na nga tayo sa loob, no? So dito makakakita tayo ng mga rice cooker pang malapitan na ang titingnan natin. So ito ma'am, magkano naman mga ganito po?
Sa ganito pong rice cooker, ano po siya, 0.6 liter. Ito po, nasa 650 lang po.
Pero wala na po yung tawad, tapat na po yan.
Wholesale price na po.
O, wholesale price na. Ito may mga malaki, may maliit, may malaki.
Ito yung
Sa medyo sumunod niyan, magkano naman?
Sa ganito, nasa 1.8, nasa 900 pesos lang po ito.
900 pesos. Ilang kilo ba mailalagay po nito?
Ito, mga isang kilo.
Isang kilo. So, yung maliit kanina, ilang, oh, 3 cups lang.
3 cups lang to, ma'am.
So, ito din, ay, mas malaki ito.
Ito po, mas ano siya, mas malaki po ito.
Magkano naman pong mga ganyan?
Sa ganito, nasa 1,150.
1,150.
Aha.
So, ilang kilo ang maano po?
Dalawa at kalahati.
Dalawat kalahati. Ano, 1,000 watts na siya, no? So, dito mayroon din siyang mga plancha. Ayan, pagusot-gusot ng inyong damit ninyo ay mayroon din ganito.
Plancha.
So, sa mga ganito po, ma'am, magkano po?
Sa ganito, 350. May chromatic.
Pwede natin i-open, ma'am?
Sige.
So, ayan, sa mahilig ng mga kulay violet, eto, sa halagang 350.
Ganito po, 50.
May plancha ka na. Oh, wala pa talagang gas-gas, guys, oh. Kasi syempre, bago, no? Oh, Yan, makikita natin naman, guys, na talaga namang quality ang kanilang mga items dito. Yan. So, ano namang i-ano natin? Ito kasi, masikip lang dito masyado, no, talaga, no? Pero mas pinaliit, mas pinasikip.
Ito meron tayong ice box.
Oh, mayroong ice box. Oh, sa mahilig magkanang mag-camping or travel, pwede rin ito. Pag lalagyan ng yelo, lalagyan ng isda. Yan.
So, ano to ma'am? 390 lang sa mga ganun.
390, nasa 8 liters siya, 390.
Pwede natin mabuksan po.
Okay, sige.
Kasi syempre sa mahilig mag-travel o maglagay ng mga ano, kung ano-ano dyan.
Ito yung loob niya, ma'am.
Oh,
May scope na siya sa yel.
may scoop na sa ice. Oo. So, marami ding mailagay guys. So, pwede nyo lagayan ng mga soft drinks. Ayan, mga isda na pwedeng para hindi mabaho, lalagyan ng yelo. At hindi lang yan po, ganyang kalaki. Mayroon ding maliit, no ma'am, no?
May maliit, may malaki. Ay,
Oo, ako na po. So, ayan, papakita natin.
kung gusto nila ng malaki, ito mayroon.
Mayroon ding, sa malaki po ninyo ay, ito mga idol ha, mayroon silang malaki. Ang malaki nila, 1,090.
90.
So, ganito na yan ka, laki. 45 liters na siya. Yan. Tapos, nasana ba yung nakita natin ditong maliit na? Ah, ito.
Alin po?
Maliit. Ito yung maliit. Uy, nakabandel na ba yan siya?
At siya, 5 liters lang siya.
Sa 5 liters.
Nasa 280.
280?
Apo.
Wow. Para naman sa gustong umorder or magsadya dito na bumili. Saka sa mga gustong umorder sa online, ay mayroon sila.
Gagana siya.
Ito pala si Ma'am Eden ay Hilongga. Shout out dyan sa mga Hilongga.
Shout out sa mga Ilongga.
Oo. Ang mga Hilongga ay kilala sa kahit galit na ay malambing pa rin ang boses.
At saka magaganda ang Ilongga.
Yes!
<laughs>
Sana all, sana Hilongga na lang ako para naman mahawaan ako ng ganda.
Ito yung loob niya, oh.
Ito ang loob niya. Parang lagayan lang siya ng isda or pwede rin siya sa mga mineral water, no? So sa halaga ng 280.
280.
Yan, may ice box ka na. At saka mayroon ding sumunod. Ito, 500. 500 lang, 15 liters. Yan. So dito pala maraming mga stock na mga ano, plansahan. So dito, pagbungad pa lang ito talaga mga idol ay mga rice cooker halos lahat nito. Ma'am, bakit halos rice cooker ang naka-display dito?
Mas mabenta kasi sa amin yung rice cooker.
Oh. So gaano ba tayo kakasigurado na talagang quality or matibay or hindi nag-o-overheat ang ating mga rice cooker?
Ma'am, sa tagal na po namin dito, wala pa pong bumabalik, wala pa naman nagrereklamo tungkol sa mga items namin. At saka good quality ang mga items namin.
Yan talaga. Yun ang salita na parang ano, kasi sabi mo walang bumabalik. Ibig sabihin, walang bumabalik na ulit magbili.
No. No, ang ibig sabihin, walang bumabalik na magsabi, oy, sira yung ano nyo, ganito. Walang bumabalik, walang bumabalik.
Ayun, klarong-klaro.
Oh.
Kasi walang bumabalik, kaya ayaw ko nang bumili, ganon. <laughs> So, ayan nga guys, na nag-joke-joke lang tayo, no? So, ayan, papasok din tayo dito mga idol.
Sige. Ito na.
Tayo muna mga idol sa electric fan. Dito, ang dami-dami nilang electric fan dito, no?
So ano naman po ang ating mai-recommenda yung mga electric fan?
Meron po tayo dito, ano po, Germany stand fan. 16 inches na po siya, nagkakalaga lang po siya ng 900 pesos.
Germany, ibig sabihin English speaking yung ano natin, electric fan natin.
Hindi.
Wala ba diyang Bisaya na ano, na electric fan? Oh my God. Baka magdudugo dugo ang ating ilong diyan. So ayan. Magkano po ang halaga niyan?
900 po. Pag stand po, may ano po kasi siya, eh, tatlong klase po, yung stand, wall pan, tsaka desk pan.
Oh, yan. So sa mga ganyan, magkano po?
Ito po, 780 lang po to.
780.
Wall pan, 16 inches din po.
Oo. Ito gaano kahaba ba tong ang stand fan?
16 din po.
Hindi ko maging estimate ganito ba or ano?
Di ko rin po maano eh. Basta 16 po yung ano niya.
Oo. Kung mayroong ganitong 16, mayroon din namang 10.
10.
Oh, Germany, oh my God.
Germany din po tatak.
Oh, so nagpa-English tayo ng konti dito, no? Huwag na natin ilabas ang English speaking natin kasi parang kung sa Bisaya, pag giagop-op na, giamag-amag na ang ating English speaking. So ito naman, masasabi naman ito ay good quality naman tong ano?
Opo, Germany po. Mas matibay po siya.
<laughs> Foreigner pala to kay Germany. <laughs> Ayan. So, ganito, ito yun, makikita natin yung mga electric fan, no? Kasi, kaya marami silang stock mga idol kasi nag-o-online seller din sila dito, no? So, ano pa dito? Itong mga ano, itong mga speaker mo.
Speaker po, nakadepende po kasi ito sa ano eh, sa code tsaka kung ano pong brand. May ano po siya eh, bawat isa may code po siya.
Ah.
Makikita nyo lang po siya sa online sa 999.
So, oo. So, ibig sabihin, hindi natin masabi sa ating vlogs kung magkano po ito.
Opo, nakadepende po siya sa ano eh, may code tsaka brand.
Oh.
Makikita lang po siya sa page namin.
Makikita na lang ninyo sa Facebook page nila kasi ang daming nakapost doon, no? Nakita ko rin habang nag-standby kanina mga idol, no? Pumupunta dito yung mga reseller, tapos mabinta sa online nila talaga, no? Nagpapa-shipping sila sa mga probinsya, ayan. Sinong walang asawa dyan? Eto, may hotdog, hotdog. Kung sinong mahilig na mga hotdog, gakos-gakoso niya, kapyakapin, para ma-feel ninyo na may asawa talaga kayong katabi, ay ito na yon. Yan.
Buy one take one na po siya, 170 po.
Buy one take one?
Opo.
Ibig sa... Talagang gusto niyo na dalawang tatandayan nyo, sasanpahan sa inyong paa, ay eto na, maganda na. Di ba? Sa sobrang mura na dito mga idol, oh, naka buy one, take one na siya. So mayroon pang banig.
Gusto niyo lang higaan.
Ay, abay, kompleto na talaga. May unan, may banig pa. Tapos mayroon pang, unsa man eh?
Foam.
Ah, may foam.
Banig foam.
Ibig sabihin, nakadikit na ang banig sa foam niya.
Opo, sa laman, no, laman na po siya.
Oh, magkano naman ganito?
Nakadepende rin po sa size, single po 390.
Oh, single. Oh, ibig sabihin, wala pa siyang asawa. Single pa talaga siya. Magkano? Ulit?
390 po.
390? Uy, Diyos ko Lord. Ito na mga idol, oh. Saan pa kayo? Humok-humok ang inyong higaan. Yan.
Meron
Mayroon ding unan. Mayroon pa talagang unan.
buy one take one. Uratex.
Malambot ha.
250.
Uratex. Oh, mga idol, alam na ninyo, pagdating sa mga brand ng unan, Uratex talagang malambot na malambot. Kasing lambot ng aking puso. Ayan, dalawa na siya. O, sinong walang unan, mag-order na kayo sa Facebook page nila. Andito naman tayo sa, ano no, sa labas ng store nila. So ito ate, saan ba ito gagamitin?
Ito yung mga box. Ito po, 143 liters. Dalawa na po siya. 550 lang po. Dalawa na siya.
Naka-buy one take one na siya.
Apo.
At saka mayroong ganitong mga kulay. Ay, hindi.
Dalawang kulay lang. Dalawang kulay, black at saka mocha.
Dalawang kulay lang. Oo. So magkakaibang size na ito.
Ay, pares lang po. 143 po ito. Ito 143 din.
So ito po ay pwede rin nilang orderin sa online.
Pwede rin po.
Oo, yan. So dito naman tayo sa ano, sa spinner.
Apo.
Oo. Kailangan dito mga idol ha, kahit nagba-vlogs tayo tapos may mga dumadating na customer, syempre kailangan nilang bentahan. Ayan. Tanong nga si ma'am. Parang katerno sa damit ni mama. No? Kulay of the year tayo ngayon. Wow.
Ano pa, ma'am? Ito lang.
Isa-isa lang muna kasi hindi ko makukuha.
Okay, sige po.
Oo.
Ano ito, tatali mo yan muna.
Tatali ko, ma'am.
Okay.
Ibig sabihin isang peraso.
Pwede rin po.
Ah, pwede rin isang peraso. Magkano po ang isang peraso?
280 po. Pag isa.
To, pag dalawa,
Buy one take one, 550 po.
550. So, mas makamura sana sa buy one take one.
Buy one take one po.
Oo. Ito yung pwede natin lagayan ng mga damit. Kahit anong ilagay, pwede. Yan.
143 po yung sukat.
Talaga mga idol ha, kasi simula kanina na pagdating ko dito ay nakikita ko yun, mga customer talaga sila dito na ano, pumupunta talaga dito kasi may mga ano, yung mga reseller na pupunta dito, no. So ganito pala ka dami ng customer ang kanilang mga ano dito, paninda dito. Ito, magkano nga to, be?
23.
Yan, 2,350. Ilang kilo na po ito dito mailalagay?
Ano po, 5 kilos po.
5 kilos. Ayan,
60 by 75.
40 watts.
240 watts. 5 kilo ang mailalagay. So dito naman, eto mga idol, baka need ninyo to. Ito yung lagayan ng rice master.
Rice barrel.
Ito yung bigger, stronger, long lasting. Ito yung pag ilalagay ninyo yung bigas, tapos pipindutin na ninyo, lalabas kung ilang takal, nagkakaano na siya ng 28 kilos.
28.
Sa, magkano ganito po, be?
590 po. 590.
590.
90.
So ito pwede rin sa orderin nila sa online, no? Ay malaki na washing machine na ito.
Washing.
Oo. Ito nagkakahalaga naman. Magkano naman ito po?
31 po.
3,100.
100.
Ano to siya? Yung Automatic na siya or automatic?
Automatic po.
Mga ano, dyan sa pinaka ano no, may mga customer, bumibili naman sila ng mga rice cooker. Ayan, dalawang rice cooker ang binili nila ni ma'am. At saka may kalan pa pala doon. Magkano po ba yung single ni Mang Kalan?
Ano po yan? 430.
430? Oo.
Opo, single size po.
Single size.
May double din po nito eh.
Ah, mayroon din palang double?
680. Opo, 680.
Dito naman tayo mga idol sa kanilang lagayan ng mga
Pwede rin po damit kahit ano.
kahit ano pwede daw dito, pwede mga damit or mga laruan ng mga bata or kahit anong pwedeng ilagay. Ayan. So, ay, oo, malambot lang siya ha. Hindi siya talagang madaling masira. Sa mga ganito, magkaano naman?
90 po, isa.
90 pesos? Tapos may takip na yan.
Opo, mayroon na po.
Oh, eto, 90 pesos lang yan. Yan, sa ganito, 90 pesos lang yan dito sa Armani Chua. So, mayroon din yan ng mga ganito mga idol, mayroon ding timba sila. At saka mga tabo, may kulay pink naman din.
Tabo.
Ayan. Pag sa probinsya naman ay magaganito na lang kayo sa inyong mga labahan. Pwede rin eh, patong pag mabigat na mabigat, pwede rin mag-ganito ang inyong labahan, no? Sa mga ganito naman, magkano?
110 po siya, may pre na po siyang tabo.
Oh, 110. Free. Oh, 110, may free pa siyang tabo. O, di ba? Kasi syempre, kung wala kayong shower or ano, kung gripo lang, syempre tatabuin ninyo ng i-ano sa ulo. Yan. So dito naman, syempre, eto. Eto, ano naman to?
Timba po.
Ay, timba din ito? Magkano naman ganitong timba ninyo?
100 po, laundry basket.
Oh, laundry basket.
Lagayan po ng mga labahan, ganun.
Uy, laki ha.
Ito po. May takip na din po siya.
Ato. May takip na rin siya. Oh. Eto mga idol, oh. Safe na safe ang inyong labahan pag ilagay dito. Tapos may takip naman.
May takip.
Yan, hindi siya kakainin ng daga. 'Di ba? Sama, ganito, magkano?
100 po.
Oh, 100 na. Saan pa kayo? Mga ganito, magkano naman?
750 po lahat ng...
Klase?
Opo.
Oh, lahat ng klase dito, ito, 750.
Makakapili pa po.
So, hindi, dito mga idol, hindi uso ang tawad-tawad, no? Talagang kung anong presyo nila, ayon na yun kasi naka-sale na sila, no? Ito, kanina ko pa tinitingnan kasi gusto ko sana talaga na hihiramin ko tong isang bulaklak at ilalagay ko naman dito sa tainga ko.
Pang reseller.
Parang, kumbaga ay Hiwaga Pares Overload. Ayan. So, ayan, marami tayong mapagpilian. Ito, may bulaklak din na mga ganito, mga idol, oh. Ayan. Maganda rin to sa i-display ninyo sa sala. Yung pagbukas pa lang sa pinto ay makikita ito kasi kulay dilaw. Kasi sa feelings ko na maswerte ang kulay dilaw. Ito ba ay 750 din?
Opo.
Ito naman style sa mga puno-puno naman to. Tapos may bulaklak na rin. Ito, medyo mataas naman. Matibay naman siya, oh. 750. Ito naman dito sa likod ay ito naman yung mga speaker nga dito mga idol, no?
Ito, yung blender.
Ayan. Sinong mahilig sumayaw, kumanta, pwedeng pwede to din to sa online. Ano po ba oras magbubukas dito?
9 po, bukas na po kami. Tapos yung sara po namin 7 po. 7 p.m.
Oh, 9 a.m. to 7 p.m. Din talaga tayo ni Kuya. Mayroon pa palang blender dito. Sa mga ganito magkano?
1150 po standard po yung ano niya.
Tatak niya.
Opo.
Alam mo ba, pag ano tatak na standard ay matibay talaga.
Matibay po. Pag
Super matibay. Yun, mahilig kayo mag-blender ng mga prutas. Ito ang gamitin nyo na standard. 400 watts na siya. Uy!
meron din po tayo dito ang kettle.
Ano yan? Kettle.
Micromatic kettle. Initan po ng tubig.
Oo. Ang ganda ng kulay. Sino mahilig sa mga ganitong kulay mga idol, ha?
Mahilig magkape.
Oo, maghilig magkape. Mahilig. Huwag naman magkape. Mag-inom ng gatas para naman hindi ninervyusin ang inyong customer. Yan. So, ilang ano nito? Ilang tabo ang kailangan ilagay?
1.7 liter po siya.
Bakit hindi masyado magtayo?
Tatayo po siya pag lalagyan na ng tubig para mabin po siya.
Oh!
Mabibigatan.
Kailangan pala lagyan ng tubig para tumayo. Ay, sana all. Ate! Halika muna dito. Kailangan daw lagyan ng tubig para tumayo.
Tama.
Pwede naman magtayo kung hawak-hawakan, di ba? <laughs> Lagyan daw ng tubig. <laughs> Joke lang.
Duyan.
Unsa man na?
Duyan.
Uy!
Mahilig mag ano.
Mahilig kayo magpapahinga sa puno ng kahoy or sa bakuran, no?
May kulambo na rin kasama yan sa loob.
May kulambo na rin.
Army duyan.
So, ibig sabihin, hindi kayo magkakadinggi nito. Grabehan naman ito. May very excited tayo sa mga duyan-duyan na ito. Maganda yata to sa probinsya. Hindi mo bubukas. Kay kasama na daw kulambo. Ay, oo nga, no. Hindi. Saan ba itatali ang duyan?
Ito na mas siya.
Hindi kaya to, ano, matibay kaya to, matibay to siya habang nagduduyan, mamaya ang bali imong likod, mabagsak ka.
Wow. Matibay pa yan sa relasyon na ito.
Ay, <laughs> sana all, may pahugot-hugot si Kuya. Ito talaga si Kuya mahilig sa hugot-hugot. Yung, ano, matibay pa daw sa relasyon. So, yan ang gusto ko sa'yo, Kuya. Maganda naman talaga sa mga tinderog, tindera ay mahilig mag-joker, no? Para hindi maboring ang customer. Kasi, at saka, maganda yung, ano mo, yung dating sa customer. Hindi ka cosmod, cosmod, or suro simangot. Kasi pag ako ang bibili, muna kasi simangot yung tindero at saka tindera, nako talaga, alis ako. Ganon. Asan ang kulambo?
Ito na.
O, ibig sabihin, paano tayo magduyan na may kulambo kasama?
Yan.
Oh, ayan, may kulambo na siya, mga idol, oh. Safe na safe kayo, hindi kayo makagat sa lamok, kung mga anong insekto. Pero, pag ahas ng kumagat sa inyo ay hindi talaga kayo safe.
Ang pagbalik.
Talagang matutuluyan kayo na matulog nito, no? Ayan. Tapos ito naman ang tali.
Opo.
Oo. Sana all, matibay, matibay talaga siya. Tama yung sabi ni Kuya, matibay pa sa relasyon. So, ayan lang, Kuya, ang ating mga items dyan. Sa mga ano naman, Kuya, di ba may mga, sabi mo kanina, may mga TV.
Opo. Makikita rin naman po sa page lang po kasi wala po kasi kaming ano dito, eh, bakante sa bodega.
Kaya hindi nila marami sila mga items, mga idol, pero hindi nila na-display dito.
I-check nyo lang po sa page namin.
Kasi nga, maliit lang dito ang kanilang store, no? Makikita ninyo yan sa Facebook page nila, nandoon lahat, no? Mag-order sa online kasi ito ang nagbo-booking yata si ate.
Nag-PPM lang kayo sa Armani Chua Appliance Store. At may tagasagot po. Ako po yung tagasagot doon, ma'am.
Paano nakakasiguro ang ating mga customer na talaga namang legit, yung hindi sila na-scam kasi ngayon masyadong may mga scammer na.
Pag nakabayad na po kayo, ma'am, ipapadala po namin kagad through to Lalamove, may tracking din po, Victory Liner, kung sa bus naman po.
Yan talaga. Safe makarating yung oo.
Payment first po kami bago ipadala yung item.
Oo, talaga mga idol, diyan natin malalaman na legit talaga sila, no, na makakarating ng maayos ang items na in-order nyo. So, ayan, pwede nyo i-invite yung mga customer ninyo, ang ating mga viewers na kung gusto nilang bumili dito or gusto nilang mag-order sa online ninyo.
Sa mga viewers at saka mga customer, inaanyayahan ko po kayo na bisitahin ang aming stall dito po sa 999 Mall, Building 2, 2E25 po kami. Recto side po kami. Pag akyat nyo po ng hagdan, liliko lang po kayo, makikita nyo na po ang 2E25 Armani Chua. Sana po mabisita nyo pa kami para makikita nyo po ang aming iba-ibang item. Salamat po.
Oo, okay. Marami pong salamat sa inyong lahat, ma'am.
Yes po.
At saka sa kay boss na nag-message sa Team Burautan, maraming maraming salamat po.
Okay. Okay, sige.
Ayan.
Salamat po.
Sir, maraming salamat sa pag-message mo sa Facebook, sa amin na Team Burautan na puntahan namin dito na i-vlog sa inyong store.
May ibang Ay, mapanglalaki.
Ayan, kahit hindi kayo nagpakita sa amin, parang nafe-feel ko talaga na may pamasko kami sa iyo. Hindi, joke lang yon. Talaga, yun nga, sana sa susunod ay makita ka namin.
Pang ilang kilo po, ma'am?
Ayan, so hindi ka man ngayon makita, sana sa susunod ay magpakita ka na sa amin. So ayan, maraming salamat sa iyo, Armani Chua.
Yung pang isang kilo, 700. 750.
Maraming salamat. So sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyo guys. So ayan lang, bye. So ayan nga guys, yung natanggap ko na pamasko sa akin ni Armani Chua, ayan, may pabango. Siguradong babango na ako nito. Tapos, mas siyempre, mayroon na nga akong ampang. Grabe, nakakatuwa sa puso na may ganito tayong natatanggap sa ating buhay na kahit anong mga pagsubok sa buhay ay mayroong kapalit, no? So maraming salamat sa inyong sir, kay Mr. Armani Chua sa ibinigay mo. Yun lang.